Ayaw katulog kay maligo pa.
Take off na lang mata. Tanawa naman na.
Maligo pa magbata.
Tanawa naman ang mata ha. Katugon na kaadyo.
Di pa matulog ha, kay maligo pa ha.
Pero ana, sleepy na kayo. Atik-atik mag-snack. Piyong ng mata ron. Take off na ron. Tanawa na ron mata ron. Take off pa ng mata. Wala, surrender na. Tanawa lamang na. Tanawa lamang ng mata ang mata. Pero biya, katuko na lagi.
Bahala mo diha diha pa. Basta.
Awa na ron. Awa na mata ron. Take off na ron. Tanawa lagi. Tanawa na.
Ayaw sa tog ha, kay maligo pa ha.
Oh, piyong na ng mata ron. Tanawa na ron. Piyong na. Piyong na na ron. Tanawa lagi. Tuwa. Tuwa na.
Hubog. Sabi na, hubog na. Nahubog si Eliana.
Tanawa lagi. Tanawa.
Oh.
Kaya di matukog sa Diyo.
Sa man mo matagod.
Tanawa naman ang mata na. Surrender na ron. Piyong ang mata. Tanawa lagi.
<laughs> Ayaw lagi tog lagi. <laughs> Ayaw lagi tog kay maligo pa. Ah, mga bata oh, eskwela. Oh, tanawa sila oh. O matog, school na.
Tuog na ron. Tanawa. Tawa pa ka seryoso habuyag. Kay katugo na di ay. Katugo naman ang bata.
Katugo ni si ka asin.